Hello guys, for today's video. So, naabot na jud mi diri sa Paliton Beach. So, lahi di mong naagian diri sa pikas agi. So, nangabang ra mi ani og motor. So, ang bali ang isa ka adlaw sa motor, 300 pesos, ikaw na maggasolina. So, hinahinay mig baklay diri oh. So, paingon na mi dito, excited na kay ko lagi kay mosakay na ko atong duyan nga kusog kay mo labyog-labyog. So, nagkaduol na jud mi kaayo ani. Ug ang akong tiil nagpanikad na tawon. So akong kuyog diyan ni si Sharon, no. So mo ni ang Paliton Beach, so puti kay balas oh. Awaran duol na jud kaayo. Dito tanawa ha. Pwede na jud duula. Inyo din makita dire ang mga nagduyan-duyan o naa poy mga human drone. So sila ang mag kamera niyo, mag video video ani. Tora tora oh. Oh, makita ninyo na ron, no. Duol na jud kayo, naa poy mga kananan diri nga pwede ra po mukaon kung kamo gutom. O kanang mga lamisa diha oh. Di mo plastar kay daghang intawon ning dapita kay kini ka pinakasikat nga duyanan diri sa Siquijor. O duol na jud kayo. Ayaw jud palipat na inyong mata kay perti na jud duola oh. O kana kita ninyo na. Daghang tawo nga nagtapok. Kanang uban na mga marites. Ang uban na gusto pong sakay ng duyan diha. O, to na gid duyan oh. Kita niyo na. Oh, gihikot no sa lubi god. Oh, dara oh. Ops, gipugngan. Ops. Ah, nahuman na siya. So, napa isa oh. Oh. So, tanawa, tanawa lang ng kamera diha oh. Oh, gatas atlas oh. Ops, tanawa ups. Oh, tanawa ang cellphone na giwara-wara ups. Ops. Ops, iyan ang ikuan ro. Sa balas oh, saka na pod. Iya na po ibutang sa lubi. Ah, to ara ops, kami na po di ito na videohan niya. Ups, so kaway-kaway mga friends. Ops, to ara ang lubi gitiktok. Balik na pod. Okay, ops, tanawa. So mura gyud tawag gayo man ron ngisi-ngisi po ta diha oh. Videohan na po niyang lubi. Gituyok na po niyang lubi. Oh, to ara ang lubi gipukos. Ops, to ara. Oh, tuyok ang kamera. To ara. Pa balik na po na siya. Oh, bindagan na po. Bindagan, bindagan na. Pantay kol. Pa may ka kol. Ah, mas di lamay kay mulikay po ni. Oh. Ops, astang mayo haji mulikay oh. No. Videohan po yung dagat. Ini atras na po si Uncle. Ini atras oh. Ako, bira-bira yung cellphone. To ara. Okay, ops. To ara po. Nintuyok si Uncle. Nintuyok. To ara. To ara. Giuli niya cellphone kay nahumana. Ay wala po ta nagpulahi. Ning sakay po ta diya. Nintuyok na po ng lubi. To ara. Bira hijid kol. Ngisi-ngisi po ta diya no kay dinduyan lagi ta nila. Oh, taawa oh, peting. Kung kamo man mo Siquijor, ayaw din nilagpasan niya ni duyan na nila diri nga peting kusog ang labyog. To ara.
So give kamerahan na po ang gisugat ala ngisi-ngisi di tanan napita ba. Oh, to ara oh dinhi na ko to kay murag mahuman na kay.